At ikaw, Taba. Gamunggo lang ang maging pagkakamali mo. Ikaw ang patatapon ko.
Huwag mong babastusin ang ama!
Huwag ka nga arte-arte dito, ha. Baka dagukan kita.
Minahal at kinilala ng mga Pilipino bilang FPJ o Da King, si Ronald Allan Kelley Poe, o Fernando Poe Jr., na nagbida sa mahigit 200 pelikula. Ipinanganak siya noong 1939 at pumanaw noong 2004 sa edad na 65. Bukod sa kanyang mga maginoong karakter na nagiging mabangis at hindi mapagpatawad kapag nahaharap sa mga goons at hooligans, hilig din ng mga moviegoers at fans sa love story angle sa kanyang mga pelikula at sa kanyang mga napakagandang leading ladies. Narito ang ilan sa mga babaeng nakabahagi sa silver screen kay Da King. Kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig ka sa mga ganitong klaseng content, ay iniimbitahan ko kayong mag-subscribe at pindutin mo na rin ang bell icon para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video.
Yung tigre ang pinakasalan ko.
May tigre bang nagkakaroon ng TB?
Ang pelikulang Agila ay ipinalabas noong 1980 na isang Philippine period drama film na isinulat, ginawa, at idinirek ni Eddie Romero, na itinuring na pinakamalaking kaganapan sa kasaysayan ng lokal na pelikula, at isa sa pinakamalaking pelikulang Pilipino. Nagtatampok ito ng ensemble cast na pinangungunahan ni Fernando Poe Jr., at ng kanyang leading lady na si Charo Santos. Ang Little Christmas Tree ay ipinalabas noong 1977. Ito ay isang Filipino action film na pinagbibidahan nina Fernando Poe Jr. at Nora Aunor. Sinusundan ng pelikula ang kwento ng isang lalaking naghahanap ng hustisya para sa kanyang pamilya, at itinataguyod ang kanyang karangalan. Sa matinding action sequences at emosyonal na drama, nananatili itong klasiko sa pelikulang Pilipino, na nagpapakita ng mga talento ng dalawang iconic na aktor. Matapos makalaya mula sa bilangguan, kailangang labanan ni Fernando Poe Jr. bilang Julio ang kawalan ng katarungan para sa kanyang pamilya, at protektahan ang Samonte Sugar Estate mula sa pagkawasak. Nakasama ni FPJ ang actress na si Rio Locsin bilang kanyang leading lady. Ito ay ipinalabas noong 1987.
Ito pa magiging abay? Balimbing! Balo-balentong!
Ah, Georgia, maaari ba pag-usapan natin ito sa magandang paraan?
Anong magandang paraan?
Ang pelikulang, Kahit Konting Pagtingin, ay isang romantikong action movie na ipinalabas noong 1990, sa direksyon ni Pablo Santiago. Ang pelikula ay pinagbibidahan nina Fernando Poe Jr. at Sharon Cuneta. Ang kwento ay umiikot kay Georgia, isang spoiled na tagapagmana, at sa kanyang hamak na bodyguard na si Delphine. Ang bodyguard na si Delphine ay nahaharap sa isang ipinagbabawal na relasyon nang siya ay umibig sa isang magandang aktres na si Georgia.
Ano? Wala ka palang binatbat?
Ang Pitong Gatang ay isang barangay sa Tondo kung saan si Fernando Poe Jr. ang gumanap bilang Berting Cayabyab na isang barangay chairman. May hawak siyang madilim na sekreto na walang nakakaalam. Samantala, ang Mariposa ay isang katabing barangay kung saan si Nanette Medved ang gumanap bilang Lamberta Enriquez, o Lambing for short, ang bagong barangay chairwoman. Si Lamberta Enriquez, isang matigas ang ulo, mahigpit, at idealistic. Nagsimulang magbago ang lahat ng ito, nang makilala niya ang pinuno ng barangay Pitong Gatang.
O ano? Bayad o igib?
Magbabayad.
Hop, hop! Di lang yun.
Meron pa?
Meron pa.
Ang pelikula ay tungkol sa isang hardened boy na si Butchie na ginampanan ng batang si Vandolph, samantalang nakilala niya ang kanyang kaparehang si Mike, na ginampanan naman ni Fernando Poe Jr., at ang kanyang napakagandang guro na si Tess na ginampanan naman ni Alice Dixon. Si Butchie, kasama ang kanyang tiyahin na isang sugarol, at mapang-abuso. Nagtitinda ng tubig si Butchie para mabuhay. Sa kabilang banda naman, itong si Mike ay kalalabas lamang sa bilangguan, siya ay na-frame up at ipinakulong. Nang makalaya sa piitan ay pinili nitong mamuhay ng tahimik hanggang sa matunton siya ng mga kontrabida, at hamunin siya sa isang madugong labanan.
Ayan, he stopped on the green light. Who stops on a green light? Nobody stops on a green light.
Anong green? Red eh!
Balikan natin ang maganda at sexing si Miss Anjanette Abayari, ang leading lady ng isa sa mga pelikula ni FPJ, ang Shota Kong Balikbayan noong 1995. Si Da King Fernando Poe Jr. ay gumaganap bilang isang jeepney driver, na pumukaw sa damdamin ng isang spoiled na balikbayan, na ginagampanan ng beauty queen na si Anjanette Abayari. Ngunit, may isang masamang tao na gustong umangkin sa kanyang kayamanan, samantalang ang kanilang mga buhay ay nakataya.
Ano atraso? Hinalikan lang kita.
Hinalikan?
Oo, di ba?
Nilalang mo lang yon? Abay, talagang dapat ka nga magripuhan, ano?
Oy, oy, tumigil ka. Hindi porket babae ka, hindi kita papatulan.
Ang mga pelikulang ng King of Philippine Movie at ang Star for All Seasons ay nagtutulungan sa masaya, maingay, at nakakataba ng pusong romantikong komedya. Si FPJ ay si Pilu, isang malumanay na bodyguard na ang nag-iisang anak na babae, ay isinasaalang-alang ang bawat babaeng kilala niya bilang isang inaasahang bagong ina. Si Vilma ay si Myling, isang makalumang probinsyana na nagkukunwari, nang malaman niyang ipapakasal siya ng kanyang tiyahin sa pinakamayamang tao sa bayan. Nagtatagpo sila sa pinakamagulong sitwasyon, at naging mabilis na magkaaway. Ngunit kapag sila ay nakatakdang magkatuluyan, hindi mahalaga kung ang una nilang pagkikita ay panganib. Ang FPJ's Ang Probinsyano ay isang maaksyong pelikulang Pilipino noong 1996 na co-written, idinirek, at ginawa ni Fernando Poe Jr., na gumaganap din sa kambal na lead roles. Ang pelikula ay isang box office hit. Si Ador, na ginampanan ni Fernando Poe Jr., ay napatay sa isang drug bust operation matapos siyang pagtaksilan ng kanyang kapwa pulis. Ang kanyang mga superior ay may isang plano para sa kanyang kambal na kapatid na si Cardo, isang provincial cop, na kunin ang kanyang pagkakakilanlan upang kanilang lokohin, at hulihin ang sindikato ng droga, at ang mga tiwaling pulis na responsable sa kanyang pagkamatay. Nakasama niya dito, si Dindi Gallardo, dating beauty queen at itinanghal na Binibining Pilipinas Universe ng taong 1993. Siya ang lumahok sa 1993 Miss Universe sa Mexico City.
Ng iyong buhay, Ruben.
Ang Batas ng Lansangan ay ipinalabas noong 2002, na isang Philippine action film na idinirek ni Fernando Poe Jr., sa ilalim ng moniker na si Ronwaldo Reyes. Ang pelikula ay pinagbibidahan ni Fernando Poe Jr., kasama ang kanyang leading lady na si Dina Bonnevie. Si Ruben, na ginampanan ni FPJ ay isang army major ng isang elite anti-kidnapping task force, ay bumiyahe sa Maynila matapos siyang masuspine. Doon, sinubukan niyang makipag-ugnayan muli sa kanyang anak habang sabay na nilalabanan ang krimen. Maraming salamat sa muling panunood, hanggang sa dulo ng aking video. At huwag kalilimutang mag-subscribe, at pindutin mo na din ang notification bell, para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Thank you for watching.